Ang daming bunga ng puno ng lychee guys, oh. Yan ang lychee. Pag hilaw pa siya. Ang dami, oh. Nako. Mamimiss kita. Hindi na kita aabutang hinog. Kasi mag-uuwi na ako ng Pilipinas. Mag-go-goodbye Taiwan na. Magpo-for good na tayo. Yan, mamimiss ko ang puno na ito. Ang dami niyang bunga. Mm, lumalaki siya. Lumalaki siyang puno. Malaking malaki. So, ito ang puno ng lychee. Pag hilaw pa siya. Ito pa lang kanyang bunga. Ayan na guys. Mamimiss ko ito. Mag-goodbye Taiwan na tayo in a coming week. Itong park ng sa labas ng bahay ng amo ko. Ito yung park na aking na aking lugar sa loob ng labing-anim na taon. Ayan. Walang forever. Talagang walang forever. Goodbye, lychee na. Ayan. Mai-enjoy ka na ng ibon kasi wala namang kukuha niyan kapag yan ay nahinog. Hindi yan kukuhanin ng mga amo ko. Kasi napakataas niya. Kaya yan ay para lang sa mga ibon. Ayan ang bakuran.